Abeng, call your daddy. Tawag mo. <laughs> Tawag pa. Tawagin mo. Hanap mo daddy. Dali. Asan daddy mo? Tawagin mo. Hanapin mo na. Ay! Go up! Call your daddy. Sige pa, dali. Hanapin mo, daddy. Dali, sasagot si daddy. Tawagin mo na. O, tawagin mo na lang si daddy. <laughs> Dali na, tawagin mo si daddy. Tawag mo na. Ay, dirty yan eh. Go up! Tawag mo si daddy mo. Tawag mo na. Sigawan mo na, daddy. Shh. Bing! Tawagin mo na, daddy.
Dada!
O, sige pa, tawagin mo. Para marinig ka. Pagod ka na? Ha? Saan ka ba pupunta? Ay, bird, Bing! Oh, bird! Oh, bird! Ay! Isa! Hindi mo mahuhuli yun. Calvin! Isa! <laughs> Wala na, lumipad na. <laughs> Wala na. <laughs> Wala na, lumipad na. Sige, nangabol ng ibon. <laughs> Pinapagod ka lang ng ibon eh. Sige.